Hi mga kamekanik, ang gagawin ko po ngayon dito ay lilinisan ng panggilid nito at papalitan ng bola. Dito po ay tatanggalin ko na ang mga tornilyo sa may C V T cover. Pagkatanggal ko po ng cover ay sunod ko naman pong tatanggalin ang tornilyo sa torque drive at pulley. Dito po ay nagpatulong ako kay tatay na tanggalin ang tornilyo sa torque drive dahil po ay sobrang tigas at hindi ko po ito kaya. Pasensya na po dahil hindi ko po alam na natakloban na po pala ng tuhod ko yung ginagawa ko. Sinunod ko naman pong tanggalin ang tornilyo sa pulley. Diyan po ay sobrang higpit po ulit kaya hindi ko po ito matanggal kaya nagpatulong po ulit ako kay tatay. Naluwagan na po ito ni tatay kaya po ay tinatanggal ko na. Kinuha ko muna po ang mga kailangan na para pang ipanlinis dito. Diyan po ay hinanginan ko muna dahil ito ay sobrang alikabok. Brinash ko muna po ang mga alikabok bago ko ulit ito hinanginan. Dito po ay kailangan nating mag-ingat dahil pwede pong tumalsik sa atin ang mga piyesa nito. Dito po ay hinanginan ko muna ang pinaka-torque drive para po maalis ang alikabok.
Pagkatanggal ko po dito ay huhugasan ko naman po ito ng gas. Diyan po ay pinupunasan ko ang torque drive. Diyan po ay sinunod ko namang linisin ang pulley. Bubuuin ko na po ang torque drive dito. Dito po ay kumuha ko ng grasa para ilagay po dito. Ilalagay ko naman po dito ang center spring ng torque drive. Diyan po ay nagpatulong ako kay tatay dahil sobrang tigas po nito at hindi ko po makaya. Nilinis ko muna po ang paglalagyan ng torque drive at pulley.
Tinatanggal ko na po ang bola sa lagayan para po mailagay ko na sa pulley. Dito po sa belt ay nagpatulong ako kay tatay dahil po ito ay matigas at hindi ko po masyadong makaya. Nilinis ko naman po dito ang C V T cover. Pinaandar ko muna po ito para lumapat ang belt. Dito na po nagtatapos ang ating vlog. Maraming salamat po mga kamekanik.